Ang dami nila mga binibenta mga kadudoy, mga kakanin.
Alimango, alimango.
Bibingka, ma'am. Special bibingka, ma'am.
Saan ko kung masarap.
Alimango, alimango.
Ano, ma'am?
Alimango, ma'am.
Ari, ma'am, oh, putulan sa ma'am, oh. Mainit pa.
Alam ko may putulan
Oo, oo, sige, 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 sige.
Ma'am, putulan.
May bye-bye.
Ah, sige, sige.
Ito mga kadudoy yung paborito ko.
Sir, i-vlog mo alimango ko, sir. Sir, sir.
Ang laki. Dito sa Mambusao, laki lang. Magkano to? Isang libo?
Oo, pero may tawad pa yan.
May tawad pa daw.
Mm, fourteen ka piraso.
Pag fourteen piraso na yung isang libo, may tawad pa.
Oh, bibingka, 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 bibingka.
Pag umaga.
Oh, mani, bibingka, bibingka, bibingka.
May sticker ka, sir.
Ha?
May sticker ka.
Nasa bag ko eh.
Tingin ako, sir. Subscriber kaya ako sa'yo.
Hindi ah. Nasa bag ko. Hindi ako na. <laughs> Hindi nasa sa bag eh.
Sayang.
Sayang.
Daddy Dudoy.
Sarap naman sana.
Alimango, alimango. Alimango, alimango. Alimango.
Sarap na yung mga alimango. Balik ako dito sa kwan, sa sunod na linggo. Dito kayo araw-araw.
Araw-araw kami dito. Sige, sir. Alimangi, alimango, alimangi.
Ah, kalutoy. Yun lang.
Alimango, alimango, alimangi, alimango.
Yan mga kalutoy. Stay muna ako. Ay, garago.
Ayan na pala. Bagay mo. Ito lang, ito lang. Ito lang na.
Sa kubag lang siya. Kaya dito na tayo kayo?
Oh.
May bagay kayo?
May bagay, malita at saka sa ano. Iba. Oh, may bagay ako.
May bagay ka?
Oh.
Saan galing?
Sa pas oh, pasa Buendia.
Pasay, pasay. Anong kulay ng ano mo?
Malita lang itim at saka yung parang basket na ano. Medyo malaking basket ba? Diyan yung kapon eh. Oh, oh dito banda. Dito, dito.
Ito?
Hindi, hindi. Try ko nga yan. Ayun. Ay, hindi pa. Ay, ba't nawala na? Orange na ano? Orange na palang basket at saka itim na maleta.
Ito ba? Ito hindi.
Hindi yan, hindi yan. Na, na, kwanto kahapon eh. Pag
Merong balot sa plastic.
wala, walang balot. Itim lang talaga yun.
Ito hindi ito.
Basta malaki. Malaki.
Dumaraw, dumaraw. Kabila po.
Na ano kasi yung kahapon eh. Ano ba yung...
Kabila, kabila.
Dito wala nang malita dito.
Wala dyan.
Sa Batangas kahapon, eh, binaba yun, baka napalit. Sige.
Ah.
Sa Batangas ba, pag yung mag yung sa transfer, nauna yung kahapon eh. Yung, yan yung ganun, no, may ganun.
Dito, tingnan mo malita.
Ne?
May ganun din akong basket. Pero maliit yan. Malaki yung akin eh. Doon yun sa kabila. Pero may ganito akong plastic. Isang ganito, tsaka isang maliit ang itim. Wala dito.
Ito, malita mo siguro, malaki. Ito.
Ayan, ito. Ayan, yan, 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 yan.
Tapos,
Ah, yun oh.
Oh, yun yung parang ganito, parang sako-sako na ganyan.
Ang ganyan, sako.
Oo. Mga damit kasi yan eh. Yan, yan, yan. Ayan yung isa ko. Isa na lang, yung sako-sako na lang. Ganito. Aray ko. Yan, yan, yan. Ano, medyo mabi... Oh, oo, oh, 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 bulubugat na siya eh.
Amo na, amo na eh. Amo na eh. Gold yatang naman eh.
Oo, oh, dyan lang. Sugat na mamaya.
Ah, gold.
Ayos. Huh. Mga kadudoy, ito na yung ating uh, dala. Naka... Okay na, okay na. Thank you. Kapasundo na lang ako mga kadudoy. Ayun pala yung sundo ko. Oh. Ayun mga kadudoy, sundo ko yung sakyan kong maliit. Yan lang yung ating sasakyan na nabili noon. Parang pudpud na naman yung gulong ah. Wala na tayo pambili ng gulong. Kapatid ko yung driver niyan. Yan yung kapatid ko. Yan. Yan yung ating uh, sasakyan na maliit. Handbrake mo boss. Yan, mabugat niya eh. Medyo mabugat isa. Sige, pwede rin. Tumba lang. Okay na. Dito pagsulod.
Sako, sako.
Ah, maliit ah.
Yo, maganda.
Medyo mag-an rumay eh. Medyo bugat man eh. Okay na, gamit mo lang na. Yan mga kadudoy, tayo ay uh, uwi na tayo. Kaya tayo dito. Init.
Ah, ano?
Yan mga kadudoy, tayo ay going home na. Andito na tayo. Ito na yung ating bahay. Tsaka Basta doya oh. Relax na sila.
Si Zon to.
Butang ka na bag.
Oh.
Uh, parang wala si Kwan dito. Wala si si Igor. Tingnan natin kung si Igor. Taway ka lang, baka-baka ka. Oh, oh, ngangirit-ngirit siya, kataway lang. Tama na mama ko, nagahibi doon. <laughs> Ko, no? May paano-ano ka pa. Ganguy-nguy siya, oh. Ano ka, Gor? Ganguy-nguy ka, Gor? Ah, si Tadoy wala kasi migi ka, ano, kabagahi.
Ay, hindi, shout out na lang kay ikaw, nanay sa Manila.
Oh, shout out, boy. Uh, yan lang, Doy.
Kay mama sa Manila, niyo shout out ba?
Hmm, dandahan, mabuka yun. Oh.
Yung temprano ko sa rondo, manan mo. Adlaw do sa mo.
Mga kaduday natin bayo. Ah! Hi ka, oh.
Hmm.
Ay, doy ka hinibi ka man. Mambal viewers ko, naghinibi ka na guli ako. Oh. <laughs> May bag pa ako to, ah.
Ay, na.
Init man, atlik ko, ay electric pa, ay kay kay pambayad kuryente.
Ay?
Ay kay electric pa na. Ay, lalo white pambayad. Naguli daw ako.
Ay, pambayad. Ay, pambayad.
Lang pambayad. Uy, naga ano man yun, nagabunggo. Dapat may ano ya eh. May tama daw may spring mga gamay bala diha.
Oh, ano?
Hmm.
Siguro mga mundo sa
Ayun mga kaduday, pahinga muna tayo, nakauwi na. Ito na yung ating bahay. Ito na si Igor-Igor ko. Ah, malungkot na siya. Mga na sa ako ko no. Ano pang allowance. Hindi naman masyado mainit dyan sa Manila. Grabe init. Ah, kain tayo mamaya.
Grabe minute.
Tapos sa uh, ito na yung bagahe natin. Gawa ng ano. Yan, pahinga muna ang bahay. Ayan mga kaduday, buksan natin yung box kasi para maligpit na mamaya ni, ni Nanay Igor maligpit eh. Para may gunting ka, Gor? Why? Gor? Ano kaya kung sa'yo? May, may gunting ka? Gunting. Gunting. Eh. Eh, napit?
sa may divider.
Anong divider?
Yan, sa may surot.
Ay, ito, ito. Yan mga kaduday, hanapin ko ng gunting para tayo magpa. Dalon ko pa niyang basket pa, balik Gor eh.
Nagubra to kanday ko ano.
Sino?
Kanday rustong ko yung halin.
Oh. Dami mong kabag mo ah.
Karon ka lang doy, puwi wine ito las dose twenty-siete pa.
Aga pa.
Hmm. Temprano pa.
Pero ano pa gani?
Ano nga? Oo.
Ay, ikaw na ano yung mga...
Ang hamot. Ano hamot ito?
Just...
Oh. Hindi mo pa mahimayon ha. Hmm. Ba, singgil din. Alpanso din singgil. Wala si dia. Eh, pa, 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 papinig ako kang ano ni Jingjing. Ay, ay, hindi mabuksan.
Hindi na dyan mabuksan.
Siyempre may tape yan, may kwan.
Ito patudlo ko.
Ate si Miguel ha. Oh, wala, ubos na Miguel.
Hmm. Problema sa...
Ay, ito sige.
Ay, magbag ko na yan, bag lang yan.
Ay, hindi. Balik na mo ito.
Puro mga damit. Oh, tig-isa lang kita kanya, oh. Mag-inom ka, eh.
Ano?
Fresh milk isa kanya.
Ano siya?
Barley.
Hindi, ito hambal ni nanay Jimmy. Nagito siya may kay nanay na diya.
May hindi na ano. Ah, pabango din kasi mo.
Itong hambal nga duon na mo na ako duon mo ni nanay na Jimmy.
Wala ka, wala pa gani. Bakit?
Ah.
Oh, ya, huwag naman yung dala ko. Ay, mo, di mo ya.
Pa-vlog ka pa, ma-booking ka pa, oh. May kamera ako.
Oh.
<laughs> Daw secret mo labing. Ya kay marap niya, oh. Sige saya. Oh, sige maka amoy amoy. Maka mga pakuan ka pa, makapang tawag dun.
Ito isa tanaw ko dito, di ba ito na? Sabi ka.
Hmm, drone gede. Wag ma-charge eh. Charge mo para pa doon kita.
Ah, apps na, apps na.
Oo eh.
Ay, ano mo? Marami dito.
Ngari ko na ako, ngari ko na ito. Para battery na ako.
Oo mga. Ah. Ano ayo, tayo mo?
Ngari ko na guys. six fifty oh.
Hmm.
Ano ina?
Kamu?
Kay ano bag ni Jingjing?
Kay dyan, ano dyan kay Jingjing mo dyan?
Oo, tago mo. Puro mo nang
Tago mo, tapos makuton ka. Ay, ambot! Ito inyong gamit ni mo dun.
Ara anang mga gamit niya ha?
oh. Hindi mo ko na pagtapon karton. Ay Gucci.
Gucci, oh, may kanugon. Wala ka hindi siguro.
Wala eh, gil gilpak siya.
Mm-mm.
Oo. Ano mo lang yan.
Ngari ko no duwa oh, Bear Brand oh.
Mm, ano, Bear Brand mo lang dyan mo ay. Oh. Oh.
Yo, dito ka. Mo, malang ligam na.
<laughs> Abi mo kung ano. Abi mo kung ano.
Akon ini ko mga ba?
Kung mo, di ana nga di Gucci gani ba?
Mga kadudoy, hindi man natuwa yung nanay ko kasi kuan lang yung pasalubong, Bear Brand. Hindi man matuwa ka Bear Brand.
Pasara ka Bear Brand.
Hmm.
Kasi una Bear Brand mo
Hindi siya, hindi, hindi siya natuwa kasi Bear Brand yung pasalubong.
Ay, ana, ana ini ko no ha? Bala.
Gucci
Oo, hindi na pagbang higi bukod mo. Ay.
Sorry.
Gucci ya, Gucci. Wala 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 ako na yung Gucci mo tama na.
Oo, ayos na naman. Ay, naku.
Ay, ana ini.
Ito, tatlong parte ano dyan pag ano, ay dalawang yan ante.
Oh.
Hindi ko ginaano.
Kay diya kay kinong bago di.
Ha?
Kay kinong bago di.
Ana eh, pag mo ko ibig pag ano mo.
Ay, ku ate Ana ya.
Pag abot niya di kanin mo.
Pangitahon para na ya.
Hmm.
Pangkuhan ba ito? Chicken to. Ano? Grabe nga pagkaupya. Ang dami oh. Iba-ibang flavor ng upya bro oh.
Ay, dito hambal na kanakon nga ita ko kay ano.
Ano may tao na
Kay nanay na Gina.
Ano may tao?
Hambal na ka.
Oh, ay, sabi mo, ikaw may tao, wala man.
Tatlo, tatlo ko na kami.
Ay, tatlo. Amo dyan yung mga pasalubong, ha? Tig tatlo yan. Kina ano ko, gina... Klase-klase ko pa. Ay, tatlo ko mo ko yan ang pinanit. Pamakal namon. Tatlong nanay. Ay, dulong ko dato kay Kwan, kay nanay ni, ni mama ni Nini sa sunod araw. Oo. Layo ng camera natin mga kadudoy, hindi lang yata makita. Wala tayo masyado marami pasalubong kasi wala tayong pambili. Yan. Tapos ito mga special muna ko. Oo. Tikoy sa ibitin, sa ungkin. Mahal ito siguro. Mm. Okay. Yeah. Para walang labis, walang kulang. Ya, tatlong nanay ha. Mm, tatlong nanay. Siyempre, amo dya. Mm, tatlong nanay para sa mo, tatlong nanay. Ya, ako tako ya. Akin kasi yan. Ayan. Mm, tapos, siyempre walang labis, walang kulang yan. Ayan. Tatlong nanay. Ito pa, oh. Tatlong nanay. Kulay-kulay, ganyan namon dyan para madalis tandaan. May sisig yan. Oh. Ang nanay. Parang kaiba mo to. Ayan. Tapos ito pa. Mm. Tapos, ito pa. Ako yan tatlo. Ako yan. Ayan na. Ang plastic. Ihatid ko yung Miguel mamaya kay Auntie Gina tapos. Ay mga kadudoy, konti lang pasalubong natin. Wala tayong pambili. Alam nyo naman.
Mga kaidol, mga kaidol, idol ka ron.
Ato ka sa lubo, may Gel.
Karon.
Oh, dulong itong kay ano. Ito, ay isulod mo na ikaw kay Auntie. Kay Auntie Gina. Isulod ko lang kay kay Auntie Nani. Dalawang ko ito, kunin natin ito.
Ayan. Ayan ang sa tatlong mamis. Hmm. Ano ba? Kaya hindi ko malipat. Ito. What? Aso ka hande? Sulod?
Hmm?
Aso, ido?
Uy, ah.
Masih kong
Uy, tani ka sulod di kado di ah.
Masih kong bulon tanan na karon. Hmm, ya oh. Tapos ilang patro. Ayun, ayun, ayun. Oh, ito. Hmm. Yan, may kay Auntie Gina karon. Ayan man sa'yo. Yan mga dodo, yan lang yung ating uh, kwan ngayon. Uh, mga hati-hati, kunti lang kasi mga damit na yung dala natin. Yan, sa susunod na ulit po, ate, kung ano man yung ating mga ano dito.